Magandang umaga po, mga kalaki. Ayan. Diyan ako nabubwisit sa mga ganyan mga tricycle driver pagka madaling araw yung talagang humaharurot dyan, di ba? Nakita nyo, madilim pa oh. Ayan oh, napakadilim pa, humaharurot na, di ba, mga kalaki? Nakakabwisit yung ganun eh. Anyway, good vibes, good vibes po tayo, mga kalaki. Magandang umaga po. Ngayon po ay June 1. Ayan, June 1 na po, mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagtutok po sa atin. Ako, napakabilis po ng panahon, ano po. Hindi mo akalain June 1 na, susunod na July, August, September, October. Nako, Pasko na naman po, mga kalaki, di ba? Ngayon pong June 1, mga kalaki, gising-gising na po dahil ngayon po ay swerte po ang mga lucky numbers na ibibigay natin. At ayan po, may mga nagpapabati na po uli. Sige po, happy, happy, happy viewing po. Mamaya po yan. At syempre po, mga kalaki, ngayong June 1 po, kunin mo na ang mga lucky numbers natin. Mga ibibigay ngayon na mga 2-digit po lucky numbers to ng bawat bayan. Kung meron po ako hindi mabanggit na bayan, sabihin nyo lang po para mabibigyan ko kayo ng mga lucky numbers sa susunod po, mga kalaki. At syempre po, gusto ko ngayong June 1, sino kaya ang unang mapalad na mananalo sa atin ngayong June 1? Ikaw kaya, mga kalaki? Abay, tutok na rito. Kaya kunin mo na mga listahan mo at sabay-sabay nyo na pong kunin ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki. At syempre po, eto na ang mga 2-digit lucky numbers sa mga nanay na gising dyan, sa mga tatay, sa mga lola at lolo, sa mga tita, sa mga suki natin dyan na mga lucky followers. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Baguio. Baguio, 26-21. Bicol, 6-34. Batangas, 28-2. Bataan, 15-19. Butuan, 31-33. Benguet, 6-28. Iloilo, 15-9. Leyte, 16-11. <clears throat> Samar, 23-25. Parañaque, 1-3. <clears throat> Manila, 7-9. Pasig, 2-10. San Juan, 13-15. Marikina, 16-28. Tabuk, 21-32. Romblon, 15-26. Angono Rizal, 5-24. Montalban Rizal, 2-17. Antipolo, 4-18. Taytay Rizal, 3-30. Cainta Rizal, 1-29. San Mateo, 15-2. Isabela, 27-29. Tuguegarao, 8-30. Roxas, 15-16. <clears throat> Capiz, 31-33. Bohol, 7-4. Bulacan, 21-5. Quezon City, 34-21. Pampanga, 1-6. Pangasinan, 2-17. <clears throat> La Union, 15-8. Nueva Ecija, 5-21. Nueva Vizcaya, <coughs> 2.24, Ilocos Sur, 16.30, Ilocos Norte, 29.31, Masbate, 5.15, Cebu, 7.17, Aklan, 14.25, Aurora, 4.29, Laguna, 23.17, Quezon, 5.1, Olongapo, 12.26, Davao, 23.27, Tarlac, 1.30, Quirino, 5.36, Bacolod, 21.18, at Cavite, 30.22. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan sa Cavite para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po sa ating araw-araw mga kalaki. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat po kayo sa mga fake account na mga naglipa na ngayon mga kalaki na kinukuha ang picture namin at gumagawa po ng mga account, hindi po kami yun. Madali lang po kaming hanapin sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers, dapat meron pong 400,000 followers sa Facebook, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin po na mayroong 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt po ako. At syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin na merong 424,000 followers sa TikTok. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers sa akin, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng mga lucky numbers at heart ng heart. At naka-follow, meron ka pong lucky numbers, magugulat ka sa messenger mo, i-check mo at ilalaban mo yan ng 3 days, okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa National, sa abroad mga kalaki. Bibigyan kita pag sumali ka sa amin sa private consultation. May discount pa po mga kalaki para sa ganun. Member ka na ngayong June, July at August mga kalaki. Di ba? 3 buwan po tayong magsasama. Malay mo naman dito ang swerte mo. Malay mo kami pala ang magbibigay ng swerte sa iyo. Kaya subukan mo na ang aming private consultation mga kalaki. Bibigyan ko pa po ng discount ang unang sasali ngayon. Kaya eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers po para naman po dito sa Taguig. Ayan po sa Taguig City mga kalaki. Kaya kunin mo na ang iyong listahan. Ito na po uli ang mga 2-digit lucky numbers. Taguig, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 4, 5, Mindoro, 6, 21, Marinduque, 10, 5, Caloocan, 13, 24, Muntinlupa, 23, 12, Palawan, 8 Gs, Zambales, 1, 16 at Apayao, 2, 31. Ayan po, mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin. Na takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. At make sure po na irarambol nyo po mga lucky numbers natin para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. Okay, wag niyo po agad bibitawan ang mga lucky numbers namin kasi may possible po yan na lumabas po basta 3 days po ang pagitan natin, mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat. Ayan, shout out po tayo. Ayan, shout out, shout out po tayo, mga kalaki, sa Family Molina. Ayan po, sa aking classmate, may classmate ako. Hello po kay Mary Jane Molina. Ayan po, hello kay Mary Jane Molina po dyan po sa may San Jose City. Shout out po sa mga Molina family at Agustin family po. At syempre po, mga kalaki, dyan naman po tayo sa abroad, sa US po. Sa Texas po, mga kalaki, shout out ko rin po, ayan. Si aking si Aurora Balsita. Ayan, ang aking kaklasmate din po dyan. Nag-chat po siya. Hello po. At kay Maricel Molina. Ayan, Maricel Molina, shout out din po sa inyo. Mga classmate ko po yan. Ayan na, special kayo, nagpa-shoutout. At syempre po, mga kalaki, sa mga tricycle driver po na atin po na talagang sumasaludo ko araw-araw po diyan po sa may Manila, sa Baclaran Church po, sa mga driver dyan, mga jeepney driver, taxi driver, kila Kuya Ernesto at kila Kuya Lito. Shout out po sa inyo, mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it, gising na po. June 1 na po, mga kalaki, at gusto ko ikaw ang unang winner ngayon. Laban na po, mga kalaki. Good luck.